Are you ready?
I'm ready.
Let's go.
Let's go. Are you ready?
It's snowing, yeah.
Papunta kami ngayon ng Poland, dun kasi kami magpapasko sa mga biyanan ko. Nagsusnow nung umalis kami sa bahay. First time ko mag-travel na ganito kalakas ang snow.
Good morning.
We are waiting for the ferry.
Sumakay kami ng ferry, mga 40 minutes yung biyahe. Pagkatapos nung 2 hours na drive naman papunta sa Ålesund Airport. 3:30 a.m. kami gumising kaya mukhang inaantok pa kami pareho ni Peter. Pumunta kami dito sa cafe, bumili si Peter ng coffee. Self-service rin sila dito. Gusto ko rin masubukan yung self-service dito sa ferry kaya bumili rin ako, gaya-gaya lang eh. No? Kumain na talaga kami ng breakfast sa bahay pero ewan ko ba palagi ako nagki-crave. Sabi normal lang raw yun kapag buntis kaya for the go. Nagsusnow pa rin pagbaba namin ng ferry. May shortcut na sinuggest yung maps kasi instead na 2 hours, 1 hour and 10 minutes na lang raw. Kaya tinry namin kaso hindi namin in-expect na mala forest pala to. Sabi ko nga kay Peter baka may lumabas na white lady dito. Charot. And finally nakarating na kami sa airport. Na-delay yung flight namin kaya naglakad-lakad muna ako. Buti na lang fit to travel naman raw ako sabi ng midwife.
What did you buy?
Sausage.
Hot dog?
Sausage and water with bite already.
Okay. Okay.
Try it.
Pagbalik ko, may dala na naman akong pagkain. Pagod agad, char. Buti na lang napaka-supportive na tong cute na tagakain ng tira ko, hindi maselan. Ayan, boarding na kami. Yun lang for today's video. Thanks for watching. Bye! Ingat!
Ingat.